Paborito ito ng mga Taiwanese, itong ganitong pagkain. Maraming klaseng mga balls, mga squid ball, pork ball, mushroom, chicken balls, lahat ng klase ng tokwa, ng tofu, mga karne, gulay, kung ano-ano pa. Lahat yan, mamimili ka dyan. Pwede mong lagyan ng mga noodles, mga dried na tokwa, tapos may gulay. Pipiliin mo kung anong gusto mo, pepresyohan nila, iluluto nila sa sabaw na merong mga spices. Ayan. Ganyan ang pagka, ganyan ang pag-order niyan. Ito yung aking in-order, oh. Nilagyan ko ng hot sauce, may sotanghon. Tapos, merong, merong ano, squid balls, mushroom balls, may gulay. Kumuha ko ng isang gulay. Ayan, may tokwa. Ayan, masarap yan. May mga iba-ibang klase. Meron akong kinuha na uh, yung ano, yung labanos. Ayan, yan lang. Ang halaga niyan ay one hundred thirty-five N T dollar. Mahigit dalawang daan sa peso. Ayan. Masarap siya, lalo na pag mainit. Papalut, iniluluto nila yan sa sabaw na maraming kung ano-ano mga spices. Tapos lagyan mo ng hot sauce. Masarap. Healthy. Kasi pwede ka mamili kung anong gusto mo. Damihan mo ang gulay o kung ano pa man. Paborito yan ng mga Taiwanese. Paborito nilang pagkain. Ang tawag dyan ay braised food sa Ingles. Hindi ko alam kung anong tawag sa lingwahe nila. Maraming klase, may mga karne, lahat ng klase ng karne. May duck, may chicken, may beef, may pork. Ayan, mamimili ka lang. Kaya sa mga magta-travel sa Taiwan, ganyan lang ang way ng pag-order. Pag nakakita kayo ng ganyang mga dishes. So, meron na kayong info paano ang pag-order, kung ano ang gagawin. Masarap yan, lalo na mainit tapos ganitong winter, masarap kainin.